Tingnan nyo naman yan si Taba. Namumuyat na naman, oh. Alas dos na, oh. Ilang minuto na lang, mag-aalas dos na ng madaling araw. O, diba? Alam niyo kung anong ginagawa. Ayan. Yung mga laruan niya na may magnet, idinidikit sa rep. <laughs> Oh, ang galing, oh. <laughs> Grabe, ayaw matulog. Hindi ko alam kung hanggang anong oras kami ganito. Antok na antok na ako eh. Oh. <laughs> Nahuhulog yung dinidikit niya. Hmm. Ikinalat na lahat ng laruan niya, oh. Ayan, oh. Diba? Yan, daming toys, nakakalat. Hmm. Pagkakadikit, yan ang <laughs> atyo. Pagkakadikit, tatanggalin. Tapos ididikit na naman. O, paano kami matatapos? Hinahanap pa niya yung iba. <laughs> Oh. <laughs> O, nakanta-kanta pa yan. Ay, antok na. Antok na ang tagabantay ni Taba. Yung mga libro dun, ikinalat na niya, oh. <laughs> Hmm. Pagkadikit, tatanggalin. Tapos didikit na naman. Sinasabayan niya yung ano, <laughs> yung tugtog sa laptop. Hmm. Ali, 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 oh, oh, oh. <laughs> Nagsasayaw. Lia, lia, ali, ali, oh. Lia, oh, oh. Tulog na tayo, Taba. Tulog na tayo? Teo? Teo? Tulog na tayo? <laughs> Nakanta. Anong oras ka matutulog, Teo? Teo, Teo, Han. Anong oras matutulog yung batang yan? Nakanta. <laughs> No, dirty yan. Dirty yan, anak. Dirty. Akin na na. Uy, dirty yan.